Alex Gonzaga, na-pressure mabuntis dahil sa Year of the Dragon.
Pinressure ko kasi. Pero sinisisi ko sila.
Nape-pressure siya eh.
May idemanda pala si Alex Gonzaga dahil sa pagtawag sa kanya ng baog, at paggamit ng salitang nalaglag, sa pambabash sa kanya sa social media. Para sa TV host, actress at content creator, maling-mali ang ginagawang ganito ng mga haters, lalo na sa mga kababaihang nahihirapang mabuntis at manganak. Nakausap ng ilang members ng entertainment media si Alex, kasama na ang bandera, sa bonggang launch ng bago niyang endorsement, ang Chef Abe's Herbal Tea, kasama ang kanyang parents na sina Mommy Pinty at Daddy Bonoy. Hiningan siya ng update tungkol sa plano nila ng asawang si Mikey Morada, na magka-baby uli matapos makunan ng dalawang beses. Ayon sa aktres, hindi na niya pini-pressure ang sarili na mabuntis. Abangers na lang daw siya sa araw na ipagkakaloob sa kanila ni Lord ang first baby nila ni Mikey. Parang ngayon, siguro this time, kasi last year, pinressure ko kasi. Ang daming nagsabi sa akin, maganda yung Year of the Dragon, sa mag-asawa na magka-baby. Diba? Nagalit si Daddy, bakit daw ako naniwala? Hindi raw kami Chinese. Kaya ako na-pressure, nagpa-IVF pa ako. But now, hindi ko na po pini-pressure. Dati kasi pinressure ko, wala rin. So ang ate ko ang nabuntis, natatawang chika ni Alex. Sa tanong naman kung naaapektuhan pa ba siya ng mga pang-ookray at pangnanega sa kanya ng mga bashers, siguro may mga times na maapektuhan ka, pero kung malakas nga talaga yung core group mo. Like, I have my parents, I have my sister, I have my husband. Kapag binaba mo naman yung cellphone mo, di mo na naman alam ano yun eh. So yun lang. Parang minsan, syempre, talagang maaapektuhan ka, pero at the end of the day, kapag meron kang supportive na family, may core group ka na talaga, even my friends, na talagang solid, hindi ka naman masyadong masusway, paliwanag ni Alex.